Magandang araw mga bata! Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa entrepreneurship, kung ano ang entrepreneur, kung ano ba ang mga katangian at kahalagahan nito, at kung sino ang ilan sa mga entrepreneur dito sa ating bansa. Kaya tara, simulan na natin! Una, kapag sinabi nating entrepreneurship, ito ay tumutukoy sa kakayahan ng isang tao na makapagsimula ng sariling negosyo. Ito ay isang proseso kung saan ang isang gawain ay humahantong sa pagbuo ng isang enterprise. Maaaring nagsimula lamang sa paglikha ng iba't ibang kalakal o paninda at serbisyo na sa bandang huli ay magiging isa sa hanap buhay. Ngunit, ano naman ang entrepreneur? Tandaan ninyo, ang entrepreneur, ito ay tawag sa isang taong nagtatayo, nangangasiwa at nagpapalago ng isang uri ng negosyo. Ang ekonomiya ay sumisimbolo sa kung ano ang estado ng pamumuhay ng isang bansa. Ito rin ay sumasalamin kung mayroon bang nagiging pagbabago sa nakalipas na panahon hanggang sa kasalukuyang sitwasyon. Ito naman ay ilan sa kahalagahan ng entrepreneurship. Una, nagbubukas ng oportunidad para sa hanap buhay. Pangalawa, nagbubunga ng paglago ng ekonomiya. Pangatlo, nagbibigay lakas sa maliit na negosyo. Dumako naman tayo sa mga katangian ng isang entrepreneur. Una, ang isang entrepreneur ay dapat may kakayahang makatuklas at mapasimula ng bagong gawain o estratehiya. Pangalawa, may kakayahan sa mabuting pag-iisip at pagsusuri. Pangatlo, may kakayahang sumunod sa hinihingi ng panahon at pagkakataon o sa Ingles ay flexible. Pang-apat, may tiwala sa sarili at panglima, ang isang entrepreneur ay dapat na may pagkukusa. Ito naman ay ilan sa mga matatagumpay na entrepreneur dito sa ating bansa. Umpisahan na natin si Henry Sy. Si Henry Sy ang nanguna sa pagtatag ng S M Malls na nakilala bilang S M Shoemart. Ang S M Supermall na matatagpuan sa North EDSA at si Henry Sy ang pinakamayamang Pilipino ayon sa Forbes magazine, ngunit siya ay pumanaw sa edad na ninety-four.
Sunod naman sa mga kinikilalang entrepreneur ay si Manuel Pangilinan. Si Manuel Pangilinan ay nagtagumpay sa larangan ng telecommunications. Siya rin ang namahala ng Philippine Long Distance Telephone Company o tinatawag natin na P L D T. Sunod naman ay si Lucio Tan. Siya ay kilala sa pangalang Kapitan. Siya rin ang may-ari ng Philippine Airlines, Asia Brewery at Fortune Tobacco at naipundar na negosyo niya ay ang Allied Bank, Asia Brewery, Century Park Hotel at ang Tanduay Distillers. Sunod naman ay si Tony Tan Caktiong. Siya ang nagtatag ng pinakatanyag na fast food chain at ito ay ang Jollibee. Sa kasalukuyan, siya ang president at C E O ng Jollibee Foods Corporation. Ang Jollibee ay hindi makakailang pinakasikat na fast food chain sa bansa. Sunod naman ay si Socorro C. Ramos. Siya ang nagtatag ng National Bookstore at katuwang niya rito ang kanyang kabiyak. Sa kasalukuyan, siya ang General Manager ng National Bookstore. Alfredo Yao. Siya ang kasalukuyang C E O ng Zesto Corporation at Zest Airways. Napalawak din niya ang kanyang negosyo sa pagbabangko or banking, food at beverage at aviation. Mariano Que. Siya ang nagtatag ng Mercury Drug Corporation na kung saan ito ay ang pinakamalaking drugstore sa bansa na may halos seven hundred sangay sa buong Pilipinas. Cecilio K. Pedro. Siya ang kasalukuyang presidente at C E O ng Lamoiyan Corporation or ang kumpanyang gumagawa ng Hapee at Kutitap Toothpaste. Corazon D. Ong. Siya ang nagtatag ng C D O Foodsphere Incorporated at ang pangunahing produkto ng C D O ay ang corned beef, meatloaf, at hamburger patties. Andrew Tan. Siya ang ika-apat sa pinakamayamang entrepreneur sa buong Pilipinas ayon sa Forbes Magazine. Nagmamay-ari din siya ng Mega World Corporation, Emperador Distillers Incorporation at ang Golden Arches Development Corporation.
Ito naman ay ilan sa mga matatagumpay na entrepreneur sa ibang bansa. Nandiyan si Steve Jobs, si Bill Gates, si Coco Chanel at si Larry Page. So mga bata, sana ay may natutunan kayo kung ano nga ba ang entrepreneur at kung sino ang ilan sa mga matatagumpay na entrepreneur dito sa ating bansa, maging sa ibang bansa. Don't forget to subscribe. Hanggang sa muli. Paalam!